Nagsimula na kahapon ang pagpapatupad ng pisong provisional fare o taas presyo sa pamasahe sa jeep. Hati naman ang reaksyon ng ating mga kababayan tungkol dito. Si Joshua Garcia sa report. Rise and Shine, Joshua.
Magkakahalo ang reaksyon ng mga pasahero kasabay ng pagpapatupad ng taas pasahe sa jeep. Katulad ng inaasahan, may mga umaaray. Malaking bagay daw kasi ang piso kung susumahin ang ginagastos sa pamasahe sa isang buwan, lalo't hindi naman bumababa ang presyo ng mga bilihin.
Sobra. Yung dose nga mahirap eh. Lalo pa yung trese. Dagdagan pa. Ay kung malayo yung lakad mo, back and forth ka. Anong matira sa iyo ngayon?
Paano kung dalawang sakay ka papunta, dalawang sakay pa uwi? Bali four pesos yung nadagdag sa pamasahe mo. Eh sa isang buwan, magkano na yun? Di ba sa sampung araw is forty pesos? Bali one hundred twenty pesos yung nadagdag sa pamasahe mo. Almost two and a half kilo na ng bigas yun eh.
May iba naman na naiintindihan ang kasalukuyang sitwasyon, lalo't hindi pa naman tuluyang bumababa ang presyo ng mga produktong petrolyo, partikular na ang diesel.
Nagulat lang po, pero wala tayong magagawa kung mataas talaga presyo ng langis eh. Piso, malaking bagay, pero kung makakatulong sa driver, okay po yun.
Sa provisional fare hike na inaprobahan ng L T F R B, trese pesos na ang minimum fare sa traditional jeep mula sa dating dose pesos, habang kinse pesos na sa modern jeepney. Ayon naman sa mga transport group, ibabalik sa dose pesos ang pamasahe oras na bumaba ulit ang presyo ng kada litro sa diesel. Habang nakatakda naman dinggin sa November twenty-four ang orihinal na petisyon nila na humihirit ng permanenteng dalawa hanggang limang pisong taas pasahe sa jeep. Joshua Garcia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.